Yes.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ha. Nandito na naman kami sa Duterte Street kung saan nagtitipon-tipon na naman mga Pilipino. Sige po, pakita po natin. Alam niyo po, mga apat na araw kami hindi nakapagtipon-tipon dahil sinarado po itong lugar nito dahil sa NATO. Ngayon wala nang NATO, balik na naman tayo sa Duterte Street. Atin na naman ang Duterte Street.
Yes!
Atin na naman ang street para isigaw na Duterte! Duterte!
Duterte!
Duterte!
Duterte!
Bring him home!
Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Well, alam niyo po, ngayon narito tayo sa Duterte Street, abay, meron tayong dalawang kababayan. Mainit-init pa, kakalanding lang galing sa Saudi Arabia. At siyempre, sila yung kauna-unang Pilipino na nakausap ko mula nung tension sa Middle East. Ito po, dalawa po sila, no? Pareho po silang flight attendant. Swerte, no? Laki ng sweldo, no? Anyway, ano pong pangalan ninyo?
Jane.
Jane and Dada.
Dada po.
So, kayo po ay um, isang Middle East airline ang um, pinapasukan nyo, Saudia. O, sige na nga, advertise na natin ang Saudia dahil ang gaganda nyo naman. Lapit ka naman dito.
Lapit ka.
Hindi naman ako kakagat. So, alam niyo po kayong kauna-unahang mga Pilipino na nakita ko mula nung tension sa Middle East, no? Nasaan po kayo nung uh, nagkaroon ng uh, putukan, no?
Ako po nasa bahay kasi again, days off ako.
Okay.
Days off ako for five days. So nakaabang ako sa C N N, sa news, para malaman ko kung ano nangyayari talaga.
Pero dun po sa Saudi Arabia, wala bang alarm na sinabi na may nangyayari na or?
Wala po, pero meron akong friend na Saudi, parang two weeks before na nangyari yon, sinabi na niya sa akin na mangyayari within two weeks or less than a week na magpa-fire up ang magpa-fire up ang U S sa Iran.
Wala ang nangyari nga, Israel tinarget ang Iran, tapos uh, bago pa makaganti uli ang Iran, ang U S naman tinarget yung mga nuclear sites. Kayo po, nasaan kayo?
Nasa Jeddah rin.
Nasa Jeddah rin. So pareho kayong Jeddah based.
Jeddah based.
Ang Saudi ba is based in Jeddah or?
Ah, meron pong Manila based in Jakarta.
And Jakarta based. So Jeddah, Jakarta, and Manila. So ano po ang naramdaman nyo? Yung nalaman nyo nang nagputukan na naman ang Iran at saka Israel?
Takot talaga kasi anytime baka, alam mo yun, pero okay lang naman kasi parang hindi naman makisali yung pinuno namin sa Saudi.
Sa Jeddah. Pero siyempre dahil nandun kayo, maiipit kayo, no? Ano ba ho? Meron ba kayong uh, ugnayan sa mga kapwa Pilipino, sa embassy? Ano po nangyari?
Meron din namang mga alert sa mga Filipino community sa Jeddah.
Sino po nagbibigay ng alert na yun?
Sa ano, sa Philippine Embassy.
Ganon. By text ba ho yan? Or by...
Ah.
Ano po sabi doon sa alert?
Ah, sabi pag, uh, pagbatsyag, kung anong mga naririnig na balita.
Pero wag lang mag magbalita ng fake news kasi mahirap na.
Oh. Now, umabot po ng parang dalawang araw ata, no, na maraming airport na nagsarado dyan sa sa Middle East. Kayo po, sa Saudi, nagsarado ba yung airport niyo?
Sa Saudi po, hindi. Uh, around Saudi Arabia lang, which is uh, Kuwait, Qatar, uh, Bahrain, and uh, U A E.
Ang U A E, nagsarado ba? U A E, oo.
Sila, sila yung nagsara.
Bakit hindi nagsarado ang, sa, ang Saudi Arabia?
Pero kasi po ang Saudi Arabia is nakapalibot naman sa kanya yung mga lugar na yon. Sila yung unang nakaharap sa Iran. Sila yung malapit. Kasi ang Qatar kasi ang may malaking U S military base sa sa Gulf area.
Ah, oo. Na tinarget talaga ng Iran matapos, no, bilang ganti, no?
Kasi sila may malaking ano eh, U S base na military.
Oo. Well, sa tingin nyo ba, lalala pa ito or ba, wala kasi tayong control dyan eh, no?
Sana naman hindi na.
At saka parang <clears throat> hindi na natapos talaga.
Naku, sana wag naman. Kawawa, maraming maapektuhan, lalo na mga Pilipino.
Meron tayong mga dalawang milyong mga Pilipino dyan, no?
Lalo na sa
Ano ba sa tingin nyo? May kakayahan ba ang gobyerno na i-repatriate yan o talagang na
Sana naman meron mga konting ano nga to. Sana naman talaga meron. Kawawa naman pag wala.
Doon ba sa alert na binigay sa inyo ng embassy, kung talagang nagputukan at kinakailangan mag-repatriate, meron bang binigay sa inyo instructions kung anong gagawin?
Ah, so far wala naman. Parang hindi naman sila siguro nakikisama sa.
Wala. Ganun.
So malayo ang Saudi.
Pero malayo talaga ang Saudi. Pero kayo, oo.
Ano, malakas ang force ng government ng Saudi. Talagang inaalalayan nila lahat ng sinasasakupan nilang tao.
Yeah.
Uh, in short, parang maganda yung, what do you call this?
Boy.
Yung, hindi ko masabi sa Tagalog eh. Yung safety nila. Kung paano nila pangalagaan yung mga tao. Regardless kung Saudi national ka or foreigner. Yung safety ng mga tao is sobrang respeto.
Pero oo. Pero pag nagputukan ba, sinong tutulong sa inyong mga Pilipino? Tulungan ba kayo ng Saudi government o tingin nyo kailangan ano?
I think so. Kasi kahit naman nung pandemic, wala naman silang piniling lahi. Lahat equal lahat.
Saka, equal.
Equal and treatment.
Wala.
That's the good thing about Saudi Arabia.
So nakarating na kayo dito sa Europe, no? Kailan kayo dumating kahapon? Pero kailan nag-resume ang normal flights galing sa Middle East?
Sa amin, sa Saudi Arabia, normal naman yung flights. Kasi nga, away naman kami from them. Pero sa Qatar, Doha, Bahrain, U A E, and uh, Kuwait, parang less than uh, less than twenty-four hours lang naman yung nag-stop.
Pero yan ang pinaka-busy sa airport sa daigdig, eh, no? So talagang grabe na epekto niya, no? Oo. So anyway, um, sa mga darating na panahon, siguro nagkaroon na kayo ng kaalaman at sa kamalayan na dapat maging handa. Ano naman ang mga hakbang na ginagawa ninyo para maghanda kasi talaga magkakaputukan? Kayo ba'y uuwi o mananatili kayo sa Saudi?
Kung ako lang, Sa Saudi pa rin.
Sa Saudi pa rin, miski magpuputukan na.
<laughs> Oo naman.
Kasi feeling nyo mas safe kayo dito sa Saudi.
Mas safe doon, oo naman. Kasi sa Pilipinas, <laughs> sorry, sorry.
Eh. Oo naman, oo naman. Oo.
Work namin.
Doon ang work nyo. Eh kaso pag nagputukan, unang-unang titigil mga airlines, no?
Yun.
Kasi sasarado ang airspace, no? At yan, yan na nga nangyari, limang bansa nagsarado ng airspace, no?
Pero sure kami na ang government ng Saudi, hindi nila basta-basta pababayaan regardless if you're a foreigner in their country. Kasi during the pandemic, kahit foreigner kami, hindi kami lumilipad pero may sweldo kami. So I believe kahit magkaroon ng gera, mayaman talaga.
Mayaman kasi, no? Mayaman talaga, no? Pero, oo, bilang Pilipino, ewan ko, napanood niyo ba kung ano yung sinabi ni uh, President Marcos Junior na dapat gawin ng mga Pilipino habang nagpuputukan? Magtago muna.
Magtago baka kasi
I
<laughs>
tamaan ng ano.
felt so sad sa ganung dahilan.
Parang kung magtatago rin talaga ako pag nagputukan, baka tamaan eh.
Ano? Oo. Oo. Pero ano anong reaction mo nung sinabi niya na magtago muna kayo? <laughs>
Nalungkot ako. Parang ganun kahina.
Ay. At mabuti na lang kayo sa Saudi, parang pinaubayan na kayo sa Saudi na protektahan niyo na yan, no?
Buti na lang malakas yung Saudi government. Kaya kahit pa paano lumalakas yung loob namin na magstay doon kahit ganun yung sitwasyon. Pero nung narinig namin yun, nakakalungkot.
Ako talaga, akala ko nagluloko lang siya eh. Kaya ilang beses ko binalikan eh.
Nakakalungkot.
Totoo pala. Nagkamot na naman at magtago muna kayo. Oh my goodness talaga. Bakit talaga naman magtatago? Kung nagpuputo ka, ano naman ang gagawin mo talaga? Anyway, magtago muna kayo. Yan po ang official government response doon sa putukan sa Middle East. At mga kababayan Pilipino, talaga humanap na kayo ng pagtataguan dahil hanggang dyan lang ang magiging tulong ng Marcos Junior Administration. Pasensya na kayo, hindi kayo mabibigyan ng lugar na pagtataguan, pero merong moral support para kayo'y magtago. O, maiba naman tayo. Ano pangalan nito? Alias Rene.
Rene.
O ano, ano ngayon? Nasak ba kayo? Na itong si alias Rene, eh, binayaran pala para makaladkad sa kaso si Pastor Quiboloy at makaladkad itong si Inday Sara Duterte at saka si Tatay Digong. Ako, hindi ako nagtataka. At hindi ako nagugulat. Kasi alam nyo, nung ako mismo ay umapir dyan sa komite ni uh, Hontiveros, ang dami niyang imbento. Yung kwento niya talaga involved ka sa Pogo. Hindi siya nakikinig na ang aking involvement, ejectment case, at ang aking kliyente ay umuupa lamang doon sa lupa at nagpapaupa ng premises doon sa Pogo, no? At talagang sinasabi niya, pinagpipilitan, engage yan sa Pogo. At ang tanong ko nga doon, o sabihin natin engage sa Pogo, eh, panahon na yon, eh, legal. Eh, ano naman pakialam mo dyan? O legal naman yung mga panahon na yon. Ha? Ngayon lang naman nag-illegal yan itong taon na ito. Pero ang katotohanan po niyan, eh talaga nagpupumilit siya ng mga panahon na yon na ikaw involved sa Pogo, ikaw may masama kang ginawa. Wala naman siya mapakitang masama akong ginawa. At ang pruweba lang na sinasabi niya na ako involved dun sa Pogo ay yung isang papel na wala naman lumagda, isang papel naman na walang umaamin kung sino gumawa na nagpapakita na ako'y legal. Ulitin ko po, ha, sabihin na natin totoo yan at hindi naman totoo yan.
Wala pong masama para maging isang abogado ng kahit anong korporasyon dahil ang trabaho ng abogado ay siguraduhin nga ng mga kliyente nila ay sumusunod sa batas. Pero ito po, tignan nyo naman po, non-bailable din ang sinampa Pastor, kay Pastor Quiboloy. Milyones ang ginastos para magtanim ebidensya laban kay Quiboloy. Hindi ko po alam kung gagawin nila yan sa akin din, ha? Pero sa piskalya po, wala silang napresentang kahit anong testigo na nagsabi na nag-recruit ako at pinagsamantalahan ang kanilang uh, gawain. No? So hindi ko po alam kung magbabayad din itong si Hontiveros ng uh, five hundred thousand para sa testigo para madawit din ako at sabihin na ako nag-recruit sa kanila. No? Pero nakakataas balahibo po, nakakadiri, nakakagalit na isang senador ng bayan e gagamit talaga ng ganitong mga taktika para madiin ang mga kalaban sa politika. And how dare you use the Senate of the Republic of the Philippines, no? Para maging, um, ano tawag dyan? Para maging instrumento na gipitin ang mga kalaban ng administrasyon. At ang isa pang nakakasuka, yung talagang lantaran ng sabwatan ng mga dilawan, ng mga loyalista at C P P N P A, no? Tingin nyo ba, miski kayo'y magsabwatan na yan, eh makukuha nyo ang suporta ng taong bayan? Eh nagsabwatan na nga kayo, ang latest survey, eh, nangunguna pa rin, thirty-three percent. Si Inday Sara, kung magkaka-eleksyon na yun, eh, siya maging presidente. At ang pinakamalapit na kanyang katunggali ay fifteen percent, kalahati lamang. Yung Tulfo nga, eh, wala na eh, no? Naglao na na parang bula, no? So ibig sabihin niyan, magsama-sama man kayo, wala pa rin mangyayari sa inyo dahil alam ng taong bayan na ikaw, onti, um, virus, nakakadiri ka kasi ikaw, madali ka magmalinis. Eh hanggang ngayon, di mo naman sinasabi bakit bigla ka nanalo nung ikaw ay naging direktor ng PhilHealth at sangkatutak na advertisement ang ginamit ng PhilHealth sa mga panahon na yon. Huwag mo sabihin di mo ginamit talaga ang pera ng PhilHealth para ikay manalo sa eleksyon na yon, ha? Ay nako. Tapos ang, ang nakakabuwisit talaga dito sa mga dilawan, akala mo kung sino na sila lang yung malinis. Pero ang dami naman nilang putik sa mga mukha. O kita mo itong gawain to. Gawain ba ng matinong tao yan na magtatanim ebidensya, tanim testigo para lang mag- magipit ang isang tao na walang kasalanan? O tapos akala mo kung sinong kami lang ang malinis sa bayan nito, kami lang ang dapat maglingkod. Kaya na-turn off ang taong bayan sa inyo. Bakit pa sumikat si Tatay Digong? Kasi walang kaplastikan. Inaamin niya tao siya, inaamin niya hindi siya perpekto, meron siyang mga kahinaan, eh ano ngayon? Basta nagmamahal siya sa bayan. Hindi gaya nyo na talagang kami lang ang malinis, kami lang ang magaling, kami lang ang pwedeng mamuno. Ayan, nakakasuka ka. At itong nangyari na ito na meron ng lumantad, nagpapatunay na wala kang karapatan maglingkod. Kaya nga nananawagan ako, no, kinakailangan mag-file ng ethics complaint dyan kay uh, Hontiveros na yan. Nang sa ganun, masipa na siya sa Senado. Walang karapatan ang kahit sinong nagtatanim kaso, nagtatanim ebidensya, nagtatanim testigo na manatili sa Senado. Dahil ang Senado in the first place, nagagawa ng batas, no? Pangalawa, yung mga investigasyon na dapat ginagawa niya in aid of legislation at hindi dapat nagtatanim ebidensya laban sa mga kalaban sa politika.
Again po ha, lilinawin ko, kayo mga dilawan, as exemplified by Risa Hontiveros, sinusuka kayo kasi kayo mapagpanggap, nagmamalinis, pero nakakadiri naman kayo. At yan ang pruweba talaga. How dare you? Imagine everything is sworn statement, everything is on the basis of good faith na nagsasabi ng totoo, tapos gagastos ka ng milyon-milyon, na buti sana kung galing sa'yo. Galing din sa gobyerno yan. Diyos por santo naman. Kaya naman ang lalaki ng mga budget niyo dyan sa Senado, ginagamit niyo pala sa tanim ebidensya at tanim uh, um, uh, testigo. No? So yan po ang aking panawagan. Huwag po tayong tumigil hanggang ma-expel sa Senado itong antivirus nito dahil ang Risa Tanas antivirus, yung mga nagtatanim ebidensya, mga nagbabayad to bear false testimony. Alam niyo ba, nasa Biblia yan, bawal, di ba? Isa yan sa kautusan. Do not bear false witness against your neighbors. Pero sila, pasanta-santa, pagudi-gudi, yung pala, ang iitim ng mga budhi. O, di ba? Ay, ano ngayon masasabi nyo? Di ba nakakasuka naman talaga kayo? So, wag po tayong tumigil. Isigaw natin. Sipain. Palabas ng Senado yung antivirus na yan. Ang Risa Tanas, antivirus, walang lugar sa Senado. At kung siya ay nag-aambisyon para sa mas mataas na opisina, ay naku po, dream on. Dahil hindi na makakalimutan ng taong bayan ito na ikaw, binaboy mo ang proseso ng Senado. No? Gaya ng binaboy mo ang proseso, ng pilit mo kung dinadawit, na wala ka namang ebidensya sa kahit anong krimen. Wala ka naman napatunayan doon. Ang ginagawa mo lang naman, binabasa mo yung script ng C O S mo, maski hindi mo naintindihan. O, di ba? Sige, tanggalin nyo ng papel yan. Tignan natin kung may masasabi yung antivirus na yan, yung Risa Tanas na yan. Tanggalan nyo ng babasahin yan. Tignan natin kung may masasabi yan sa Senado. Wala. Eh, buti sana kung magaling yung, yung scriptwriter mo. Hindi naman magaling yun. Kilala ko. Nag-estudyante namin yan sa U P Law, no? Kaya nga mediocre ka. Kasi mediocre din yung, yung C O S. Hoy, at saka C O S ha, taga U P Law ka pa naman. Pero kung totoo ang paratang na ikaw ay naging instrumento para sa false testimony, naku, mangilabot ka. Si antivirus, hindi yan madidisbar. Ikaw, pwede ka madisbar dyan. Under oath! Si alias Rene, under oath yan. Although, alam na na niya na nagsinungaling na siya, pero ngayon at least, tinutuwid niya ang pagkakamali niya na pumayag siya na magsinungaling para sa'yo. Risa Tanas antivirus. Diba? Ay naku mga taong bayan, mga kababayan, hanggang kailan ba tayo magpapabola sa mga Santo Santita? Kami lang ang tama, kami lang ang magaling, mga walang ya naman pala talaga at maitim ang budhi. Diba? Kakagalit, dapat lang talaga magalit tayo. Anyway, masyadong mataas na pong high blood ko. Kaya titigil na ako ngayon. Medyo maikli tayo. Pero sapat na po na nawakwakan ko ang Rizatan, Risa Tanas antivirus. Kadiri ka talaga. Bye.